Because I got zero friends.
Hello mga kaibigan. Here we are. We are in paradise. Ganda na. Yan sa likod namin. Yan po yung ano, kakapal ng snow. Ito niya. seven inches. Ah, ganda. Yan seven yan. Yan po. Nakukuha po lahat. Aking GoPro. Alright, punta tayo sa labas. May nagnakaw na ano. Nagutom na ano. Yan. Ganda. Okay. Well, may nagnakaw na fox sa atin. Kaya ganyan. Dito tayo ngayon. Alright. Medyo madulas. <clears throat> Yan po. Yung GoPro natin. Let's see what else can we do. Ayan, ganda oh. Oh. Alright po. Kita niya. Ganda. Dito naman sa harapan dito. Ganyan. Alright. <clears throat> Punta tayo sa park. Well, ito po yung harapan namin. Okay, patayin natin. Ayan. Meron natin. Alright. Ayan, ang ganda oh. Ang ganda no. Parang nasa postcard. Ayan, ganyan. Tapos yan. Tapos dito tayo. Lalagay ko dito para alam nilang nandito ako.
Ayan, mga kaibigan. Dito po ako sa ano, uh, Clissold Park. <clears throat> Nag-YouTube. Kaya ito nga po, libreng mag ano, magnegosyo ng halo-halo. <laughs> Ang saya-saya ng mga tao. Nasa likod ko, kita nyo. Ayan. Ayan, may snowman sila. Tapos doon tayo. Alright. Eh, isang kontin na. Okay, dito tayo sa ano, banda rito. Yung simbahan na yan, ang ganda. Tamang-tama sa ano. Yan, oh. Kita nyo. Tayo sa may building doon. Dito tayo doon sa banda ron. Ka-picture tayo. <clears throat> Ganda na. Tayo, ikot tayo doon. Ganda. Alright. Oh, kala ko ibak na ng aso yun. Ay, nagpapapicture. Ayan tayo. Yan, ganda. Ganda. Punta tayo dito. Continue. Yung massive uh, video of Ben. Tayo.
Yes. I don't know.
Although I don't know that it ever appealed to me.
That I don't know.
You're yelling over people, you can't hear shit, you're stood up, you're uncomfortable.
This is true.
<laughs> She's yelling. <laughs> Change her. Ah, ganda oh. Okay. Ah, uh, tayo. Yan, ta yan oh, ang ganda oh. Kala mo pos. Yan, hindi ko na alam ang gagawin ko. Kung ano. Yan, ang ganda. Kita niya, parang postcard. Postcard na sinasabi. Kaya dito muna tayo. Focus. So dito po. Ang focus natin sa isang video ngayon. Yan. Daming tao na. Punta tayo sa bridge. Punta tayo sa White Planet. Okay. Lakad-lakad muna tayo ganyan. Makapal. Okay. Hindi na punta si Eugene. Kasi malamig daw. Hmm. Frozen pala ng mga ano. Na. Na tayo. Yan. Ganda. Alright. Punta tayo. Yan. So, live tayo dito. <clears throat> Then, tingnan nyo na sa likod ko. Ang ganda oh. Alright.
Uh-huh. Yan. May ibon pa mga yan. Ang ganda. Alam mo na sa paradise ka. Imagine that. May good performance ng video ko. Imagine that. Imagine, oh. <laughs> There's a pigeon flying at the top. Look. Yeah. Okay. Ito ang kapihan po. Yeah. Yeah. Ayan. Ganda. Alright. Ito naman yung bridge. Okay. Punta tayo dyan sa may bridge. Tayo. Ganda. <laughs> Okay. <laughs> Nasa paraiso ka. Tuwing snow. Kita nyo naman. Yan. Ayan. Ganda na. So, medyo mahaba-habang content natin ngayon. Mga part one, part two, part three. Kasi hindi po kailangan, kaya ng mga memory ng ano. Yan, ganda. Oh. Alright. Swerte ko ah. Ang ganda ng video ko. May mga ibon, may mga ano, mga batang naglalaro. Alright, ganda ah. Okay, let's go home. Uwi tayo. Ano? Daming tao. Ano naman. Alright. Yeah, frozen dyan. Madaming tao lang dito. Hindi natin i ano pwedeng i-vlog kasi magagalit yan. Ayan. So, let's go home. <clears throat> Puting-puti. Dito tayo. Mm-hmm. Yan si Bronte. Alright. Ganda. Diba?
Buti kung kaya niya ng GoPro to. I-download sa ano. Alright. Ganda, akalain niya ha. Okay, dito muna tayo ng GoPro. GoPro. Dito naman tayo sa ano, before we going home. <clears throat> Sa may ano. Ayan, ganda ng ano. So, let's see. Lagyan natin sa standard. Alright. Peace na siya. Pauwi na kami. Ayan. Ganda na. Itong park na to, yung malapit lang sa bahay. Ayan. Okay. Dito na tayo. Let's go home. Dito tayo sa gitna. Ayan, yung kapal, oh. Lubog na ang sapatos. Ayan. Dito tayo. Baka sabihin nilang nasisira na tayo ng bait, mga kaibigan. Ayan, ang ganda. Beautiful. Okay. Tayo sa ano. Alright. Okay. Cemeteries. Doon tayo sa taas. Ayan. So, frozen siya. Alright. Uh-huh. Para tayo nasisiraan ng bait dito, mga kaibigan. <clears throat> Ano pa, talagang malamig. Ang ganda.
Ayan, wala si Eugene. Wala si Eugene. Ayan. Oy. Yung mukha ko na wala. Ayan po. <clears throat> Ang kaganapan. At uh, pauwi na po tayo. Now, see? Puti-puti. Imagine mo na lang natin na ano, heaven to, heaven. <laughs> Ganda ng heaven. Dito ako mapupunta. Lugar na puti. Yan. Ganda oh. Ito naman. Ayan. Huh? Ayan tayo. Oh. Alright. Ganda siya oh.